Sampung taon siyang iniwan ng lalaking C na akala niya'y tadhana na niya. Pero nang muling magtagpo sila, siya na ang babaeng kayang gumuho ng mundo ng lalaki. Paano kung ang dating iniwang asawa ngayon ay mas makapangyarihan pa sa nag-iwan sa kanya? At kapag ang puso'y sugatan, hanggang saan abot ang paghilom o ang paghihiganti? Isang kwento ng pag-ibig, pagbangon, at pagkabaliw ng isang lalaking nawala ang lahat dahil sa babaeng minsan niyang sinaktan. Huwag kang kikilos, dahil sa bawat segundo ng video na ito, lalong lumalalim ang lihim sa pagitan ng isang C at ng babaeng minsan niyang minahal. C na iniwan ang asawa sa loob ng isa sero taon. Ang asawa'y naging isang kilalang doktora at ngayon, siya ang nililigawan ng ibang lalaki. Nabaliw ang C. Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng ospital, tahimik na naglalakad si Dra. Liana. Ang kanyang mga mata ay pagod. Ngunit ang bawat hakbang ay puno ng tiwala sa sarili. Ang puting uniporme niya ay malinis. Amoy antiseptic ang paligid. Malamig ang hangin mula sa aircon. Ngunit may init na kumukulo sa kanyang dibdib. Sa loob ng sampung taon, nakamit niya ang tagumpay na dating imposible. Mula sa pagiging iniwang asawa, ngayon siya ang kinikilalang pinakamahusay sa larangan ng medisina. Ngunit sa labas ng pintuan ng conference room, isang pamilyar na tinig ang narinig niya. Malalim, may halong kaba. Liana. Tumigil siya. Ang mga daliri niya ay bahagyang nanginig. Ang puso niya ay biglang bumilis ang tibok. Paglingon niya, naroon si Marco, ang lalaking iniwan siya ng walang paalam. Ang C na minsan niyang minahal ng buo. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamakaawa. Ngunit sa likod ng tingin, may halong pagkalito at galit. Hindi ako makapaniwala, sabi niya. Ikaw na ang doktor na pinag-usapan ng buong bansa. Tahimik si Liana. Tanging tunog ng aircon at tibok ng puso niya ang narinig. Ang alaala ng mga gabi ng luha at sakit ay bumalik sa isipan. Ang mga salitang iniwan, ang pangakong napako, lahat ay bumalik na parang matalim na kusilyo. Ngunit bago pa siya makasagot, isang boses mula sa likuran ang sumigaw. Doktora Liana, naiwan mo ang folder ng pasyente. Paglingon niya, ang lalaking iyon ay nakangiti. Si Yar Adrian, ang bagong surgeon sa ospital. At sa mga mata nito ay may malinaw na paghanga. Ang titig ni Marco ay nagbago, mula sa pagkagulat, naging pagkadismaya. Ang panga niya ay bahagyang nanigas, habang pinagmamasdan kung paanong si Adrian ay marahang iniabot ang folder kay Liana. May katahimikan sa pagitan nilang tatlo. Isang katahimikang puno ng tensyon, na parang bawat hinga ay may bigat. Salamat, Adrian, mahinang sabi ni Liana. Ngunit sapat iyon para masunog ang loob ni Marco. Ang kanyang mga kamao ay sumiki. Ang mga matay namumula sa galit. Ang dating C na kontrolado ang lahat, ngayon ay tila naupos sa harap ng dating asawa niyang hindi na kailangang tignan siya. Ang tagpo ay tila huminto ang oras. Ang mga ilaw ng ospital ay kumikisla. At sa pagitan ng kanilang mga titig, isang apoy ang muling nabuhay. Ngunit hindi ito apoy ng pag-ibig.
Ito ay apoy ng pagsisisi. Ngunit bago siya makapagsalita, may biglang tunog ng pagklik ng kamera. Isang reporter pala ang nakakita sa kanila. At sa loob lamang ng ilang segundo, ang litrato nila ay kumalat online. Si, muling nagkita sa ospital ang iniwang asawa na ngayoy isang doktor. Ang mga mata ni Marco ay lumaki. Ang kanyang mukha ay namutla. Ngunit si Liana, ngumiti lamang ng malamig, at bumulong. Ngayon, alam mo na kung sino ang tunay na iniwan. Ang ngiting iyon ni Liana ay hindi basta ngiti. Ito ay ngiti ng tagumpay na matagal niyang hinintay. Ngiti ng babaeng minsan ay duro, ngunit ngayon ay bato, matatag, hindi matinag. Tumalikod siya kay Marco. Tahimik ngunit may halong puwersa ang bawat hakbang. Ang mga mata ng mga nurse at intern sa hallway ay nakasunod sa kanya. Naroon ang paghanga. Naroon din ang mga bulong ng intriga. Ngunit si Liana ay hindi na tulad ng dati. Hindi na siya ang babaeng nanginginig sa tuwing naririnig ang pangalan ni Marco. Hindi na siya umiyak tuwing gabi, habang hinahanap ang dahilan kung bakit siya iniwan. Ngayon, siya na ang dahilan ng pagkabigla ni Marco. Siya na ang pangalan na inuukit ng mga mamamahayag sa mga headline. Siya na ang babaeng may sariling karangalan. Hindi na asawa ng C, kundi Doctor Liana, ang tinig ng pag-asa sa modernong medisina. Ngunit sa kabila ng lakas na ipinapakita niya, may isang bahagi ng puso niyang tumibok muli nang makita si Marco. Hindi dahil sa pag-ibig, kundi dahil sa sakit na muli nitong binuhay. Sa likod ng isip niya, naroon pa rin ang gabi ng kanilang huling pag-uusap. Ang amoy ng ulan sa labas ng bintana. Ang tinig ni Marco na malamig. Hindi ko na kayang magpanggap, Liana. Kailangan kong umalis. At sa gabing iyon, iniwan siya ng lalaking akala niya ay magiging katuwang niya sa habambuhay. Iniwan siyang mag-isa, buntis, at walang direksyon. Ngunit hindi siya bumagsak. Tumindig siya, nag-aral muli. At sa bawat luha, itinayo niya ang bagong bersyon ng sarili niya. Ngayon, habang nakatayo si Marco sa gitna ng hallway, nanginginig ang mga kamay. Hindi dahil sa galit, kundi sa takot. Takot na siya na ngayon ang wala. Siya na ngayon ang iniwan. Liana, sandali lang, sabi niya. Habang pilit hinahabol ang boses na nagpuputol-putol dahil sa kaba. Hindi ko alam na, na kaya kong magtagumpay nang wala ka. Putol ni Liana sa mababang tinig. Ngunit matalim gaya ng scalpel sa mesa ng operasyon. Tahimik ang paligid. Maging ang mga pasyente sa waiting area ay napatingin. Ang bawat salita niya ay parang suntok na hindi kailangang iangat ang kamay. Hindi mo kailangang magsalita, Marco, sabi niya. Dahil noong umalis ka, sinabi mo na ang lahat. Lumapit si Yar Adrian. Marahang itinakip ang kamay sa balikat ni Liana. Doktora, may emergency case po sa I C U. Kailangan ka nila. Tumango si Liana. Hindi siya lumingon kay Marco. Ngunit alam niyang nakatingin pa rin ito. Habang siya ay palayo, ang mga ilaw sa koridor ay tila mas maliwanag.
Ang puting dingding ay tila mas malinis. Ngunit sa puso ni Marco, ang lahat ay nagdilim. Naiwan siyang mag-isa sa lugar kung saan siya dapat ay makapangyarihan. Ngunit ngayon, siya ay walang halaga. Habang papalabas si Liana patungong I C U, narinig niya ang mga bulong ng mga nurse. Siya pala ang asawa ng C na iyon. Grabe, buti na lang hindi siya bumalik. Mas bagay si Dra. Liana a si Yar Adrian, no. Hindi niya pinansin. Ngunit sa loob-loob niya, may kakaibang damdaming umusbong. Hindi pag-ibig, kundi kapayapaan. Ang uri ng kapayapaan na dumarating lang kapag natapos mo nang habulin ang multo ng nakaraan. Sa kabilang dulo ng hallway, nakita niyang nakahiga ang isang batang lalaki. May tubo sa ilong, at ang ina nito ay umiiyak. Lumapit siya agad. Isinusuot ang stethoscope. At sa sandaling iyon, ang mundo ay bumalik sa tamang ayos. Ngunit sa labas ng ospital, nakatayo si Marco sa ilalim ng ulan. Basang-basa, nakatingala sa bintana kung saan naroon si Liana. Ang dating tiwala niyang tingin ay napalitan ng kawalan. At sa unang pagkakataon sa loob ng sampung taon, naramdaman niya kung ano ang tunay na iniwan. Ang ulan ay bumuhos ng mas malakas. Ang mga ilaw ng sasakyan ay kumikislap sa kalsada. At sa bawat patak ng ulan na tumatama sa kanyang mukha, parang naririnig niya ang sariling tinig. "Liana, patawarin mo ako." Ngunit ang ospital ay nanatiling tahimik, parang nagsasabi, may mga sugat na hindi na kailangang gamutin. May mga puso na hindi na kailangang muling buksan. At sa katahimikan ng gabi, ang C na minsang nagmamay-ari ng lahat, ay tuluyang nawalan ng lahat, kasama ang babaeng minsan ay kanya. Ngayon ay simbolo ng kanyang pagkabigo. Ang ulan ay patuloy na bumuhos. Walang tigil, parang langit na ayaw kumigil sa pagluha. Sa bawat patak, bumabalik kay Marco ang mga alaala. Ang mga tawa ni Liana. Ang mga umagang sabay silang nagkakape. Ang mga pangarap na binitawan niya ng walang pag-alinlangan. Ngayon, lahat ng iyon ay parang abo na lang. Tinatangay ng malamig na hangin ng gabi. Basang-basa na ang kanyang damit. Ang mahal na relo sa kanyang pulso ay tumigil na ang tiktak. Ngunit hindi yon ang masakit. Mas masakit ang katahimikan ng mundo sa paligid niya. Parang lahat ay tumigil, maliban sa kirot sa dibdib niya. Sa loob ng ospital, si Liana ay abala sa operasyon. Tahimik ang operating room. Tanging tunog ng makina at kaluskos ng gunting ang marinig. Ang pawis ay dumadaloy sa kanyang sentido. Ngunit matatag ang kanyang mga kamay. Habang nag-opera, biglang pumasok sa isip niya ang mukha ni Marco. Basang-basa, nakatingin sa kanya sa hallway kanina. Sandaling natigilan ang puso niya. Ngunit agad niyang tinigasan ang loob. "Scalpel," sabi niya. At sa bawat hiwa, parang ginugupit niya rin ang pali ng nakaraan. Matapos ang ilang oras, matagumpay niyang nailigtas ang pasyente. Palakpakan ang buong team. Ngunit si Liana ay tahimik lang. Nakatingin sa batang pasyente na unti-unting humihinga ng normal.
"Salamat, doktora," sabi ng ina ng bata habang umiiyak. Ngumiti siya. Ngunit sa loob, may lungkot na hindi niya maipaliwanag. Paglabas niya ng operating room, naroon si Yar Adrian, nakasandal sa pader. "Mahusay ka pa rin kahit pagod," sabi nito sabay abot ng tubig. Tinanggap niya iyon. At sa unang pagkakataon, may ngiti siyang hindi pilit. Ngiti ng taong nararamdaman na hindi siya nag-iisa. Ngunit bago pa sila makalayo, may tumawag mula sa guard station. "Doktora, may lalaki sa labas. Basang-basa sa ulan. At parang nawawala sa sarili. Hinanap ka niya." Napatingin si Liana kay Adrian. May bahid ng pag-alala sa kanyang mga mata. Ngunit may halong inis din. "Si Marco," bulong niya. Agad silang lumabas ng ospital. Sa labas, sa ilalim ng mga ilaw ng kalsada, naroon nga si Marco, nakaupo sa sementadong gilid, basang-basa, nanginginig, at hawak-hawak ang isang lumang kwintas. Ang kwintas na siya mismo ang nagregalo sa kanya sampung taon na ang nakalipas. "Liana," mahina niyang sabi. Parang boses ng taong nawalan ng direksyon. "Hindi ko alam kung paano nangyari ito. Nawala lahat sa akin. Kumpanya, pangalan at ikaw." Tahimik si Liana. Ang ulan ay bumabalot sa kanilang paligid, parang tabing ng mga alaala. "Hindi ko na kailangan marinig yan," sagot niya, mababa pero matalim. Ang mga salitang "hindi ko alam" ay palaging huli na kapag nasaktan na ang iba. "Liana, pakinggan mo lang ako," pakiusap ni Marco, habang marahang lumalapit. Ngunit bago pa siya makalapit ng lubos, itinaas ni Yar Adrian ang kamay. "Enough," sabi niya. "Hindi mo kailangang guluhin siya ulit." Tumingin si Marco kay Adrian. At doon niya nakita ang takot na matagal niyang iniiwasan. Hindi na siya bahagi ng mundo ni Liana. Ang mundo niya ay nagpatuloy, at ang kanya ay naiwan sa nakaraan. "Hindi ako nandito para manggulo," sabi ni Marco. Ngunit ang boses niya ay halos bulong na. "Nandito lang ako para humingi ng tawad. Alam kong huli na, pero gusto kong marinig mong nagsisisi ako." Umiling si Liana. Ang mga luha ay halos sumabay sa ulan. "Hindi ko kailangan ng sorry, Marco," sagot niya. "Ang kailangan ko lang ay kapayapaan. At natagpuan ko na iyon. Hindi sa iyo, kundi sa sarili ko." Tumalikod siya. Si Yar Adrian ay sumunod. At sa pagitan ng ulan at lamig ng gabi, si Marco ay naiwan. Lumuluhang hindi na dahil sa ulan, kundi dahil sa pagkawala ng pagkakataon. Maya-maya, lumapit ang isang security guard at inalalayan siyang tumayo. "Sir, kailangan niyo pong sumilong. Malamig na po." Ngunit tumingin lang si Marco sa bintana ng ospital, kung saan tanaw niya ang siluet ni Liana na papasok muli sa loob. At doon, sa katahimikan ng gabi, naramdaman niyang hindi lang siya naiwan, kundi siya mismo ang naglayo sa sarili niya sa pag-ibig. Ang dating C na palaging may kontrol, Ngayon ay wala ni isang bagay na kaya pang ayusin. Walang kontratang pwedeng pirmahan. Walang meeting na kayang ibalik ang puso ng isang babae. Habang lumalakad palayo si Marco sa ulan, ang mga ilaw ng ospital ay nagiging malabo. Parang unti-unti siyang nilalamon ng dilim. At sa dulo ng kalsada, bago tuluyang mawala sa liwanag, isang patak ng luha ang tumama sa lupa. Patunay na kahit ang pinakamakapangyarihang tao ay natutong masaktan sa huli. Sa kabilang banda, sa loob ng ospital, habang nakatayo si Liana sa bintana, tahimik siyang nakatingin sa labas. Alam niyang naroon pa si Marco ilang sandali lang ang nakalipas. Ngunit sa halip na galit, ang naramdaman niya ay awa. Awa sa lalaking hindi marunong magpahalaga sa oras na binigay ng pag-ibig. Lumapit si Yar Adrian. Marahang hinawakan ang kanyang balikat. "Okay ka lang?" tanong nito. Ngumiti siya. At sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, ang ngiting iyon ay totoo. "Okay na ako," sagot niya. "At handa na akong magsimula ulit." At sa labas ng bintana, ang ulan ay unti-unting huminto. Parang hudyat ng bagong umaga. Ang ulan ay tuluyang tumila. Ngunit ang mga patak na naiwan sa bintana ay tila mga bakas ng mga alaala. Sa bawat patak na dahan-dahang dumadaloy pababa, naalala ni Liana ang mga taon ng paghihirap, ang mga gabi ng katahimikan, ang mga araw na halos sumuko siya. Ngayon, sa kabila ng lahat, nakatayo siya bilang patunay na ang sugatang puso ay kayang maghilom. Hindi dahil sa panahon, kundi dahil sa lakas ng loob na bumangon, kahit walang kasama. Tahimik niyang tinitigan ang lungsod sa labas. Ang mga ilaw ng Maynila ay kumikisla, parang mga bituin na nagbabantay mula sa lupa. Sa loob ng ospital, ang mga pasyente ay natutulog, ang mga doktor ay naglalakad. At sa gitna ng mundong iyon, si Liana ay muling nakahanap ng katahimikan. Ngunit sa kabilang banda ng lungsod, si Marco ay nakaupo sa loob ng kanyang sasakyan. Basang-basa pa rin, nanginginig. Ang mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa manibela. Sa tabi ng upuan, nakapatong ang lumang larawan nila ni Liana. Masaya pa sila noon. Nakangiti, magkahawak kamay sa harap ng bagong bahay na binili nila. Ngunit ngayon, ang larawang iyon ay may mga bakas na ng luha. At ang mga ngiti ay tila nilamon ng panahon. Binuksan ni Marco ang kanyang cellphone. May mga balita tungkol sa kanya. Si Marco Vergara, biglang bumagsak ang kumpanya. Mga investor, umatras sa proyekto. Dating asawa niya, si Dra. Liana Vergara, ginawaran ng parangal bilang babae ng taon. Binasa niya iyon ng paulit-ulit. At sa bawat salita, parang tumatama sa kanya ang bigat ng sariling pagkakamali. Ipinikit niya ang mga mata. Ang alaala ni Liana ay bumalik. Ang halakhak nito sa kusina, ang paraan ng pagyakap nito kapag pagod siya, at ang tinig na minsang nagsabi, "Huwag mong kalimutan, Marco, hindi lahat ng laban ay tungkol sa pera." Binuksan niya ang mga mata, at sa unang pagkakataon, nakita niya kung gaano siya kalayo sa dating siya. Mula sa C na may kapangyarihan, Ngayon ay isang lalaking walang direksyon, walang bahay, walang pangalan. At higit sa lahat, walang puso. Kinuha niya ang cellphone at nagtype ng mensahe. "Liana, salamat sa lahat. Hindi ko na kayang bawiin ang nakaraan. Pero sana, kahit sandali, naalala mong minahal din kita." Ngunit ilang sandali pa, binura rin niya ang mensahe. Dahil alam niyang hindi na kailangan ni Liana marinig iyon. Ang mga salita ay wala ng halaga kapag ang puso ay natuto ng maging matatag mag-isa. Sa kabilang dulo, habang naglalakad si Liana palabas ng ospital, kasama si Yar Adrian, tahimik nilang tinahak ang madilim na parking lot. "Gusto mo bang ihatid kita?" Tanong ni Adrian. Ngumiti siya. "Hindi na. Gusto kong maglakad. Matagal na akong hindi naglalakad sa ganitong katahimikan." Habang naglalakad siya sa ilalim ng mga poste ng ilaw, ang hangin ay banayad, amoy lupa at ulan. At sa bawat hakbang, parang isa-isa niyang iniiwan ang bigat ng nakaraan. Napatingala siya sa langit. Ang mga ulap ay naglalaho, at sa pagitan ng dilim, isang bituin ang kumikisla. Naalala niya ang unang gabing nagkita sila ni Marco. Isang simpleng coffee shop sa Makati. Ang ilaw ng syudad ay naglalaro sa mga mata nito, at ang tinig nito ay puno ng pangarap. Akala niya noon, iyon na ang simula ng habang buhay. Ngayon alam niyang hindi lahat ng simula ay kailangang magtapos sa pag-iisa. Pagdating niya sa bahay, binuksan niya ang pinto. Amoy lavender ang paligid. Tahimik, maaliwalas. Isang tahanang pinaghirapan niya mag-isa. Lumapit siya sa isang mesa. Naroon ang lumang larawan nila ni Marco. Ngunit katabi na nito ngayon ang isa pang larawan. Larawan niya kasama ang kanyang anak na babae, si Mia. Ngumiti siya, marahan niyang hinaplos ang buhok ng bata na mahimbing na natutulog sa kwarto. Si Mia ang dahilan kung bakit siya lumaban. Ang munting kamay na minsan ay hinawakan niya habang umiiyak sa ospital. Ang batang nagpapaalala sa kanya kung gaano kahalaga ang bumangon. Lumuhod siya sa tabi ng kama ng anak at bumulong, "Anak, hindi na tayo kailangang umiyak. Tapos na ang bagyo." Sa labas ng bintana, ang buwan ay sumilip. Ang liwanag nito ay malambot at payapa. Ngunit sa kabilang dako ng syudad, si Marco ay nakatingin din sa parehong buwan. At sa katahimikan ng gabi, pareho silang nakaramdam ng isang bagay. Hindi na pag-ibig, kundi pagtanggap. Ang kanilang mga daan ay tuluyan ng naghiwalay. Ngunit sa parehong langit, ang buwan ay pareho pa rin. Tahimik na saksi sa dalawang pusong minsang nagmahal. At ngayoy magkaibang nilalakbay ang landas ng bagong simula. Sa sumunod na umaga, ang araw ay sumilip ng may lambing, parang sinasabi sa mundo, tapos na ang unos. Sa ospital, naglalakad si Dra. Liana sa pasilyo, habang binabati siya ng mga kawani. May halakhak, may sigla, at sa kanyang mga mata ay may liwanag na matagal nang nawala. Pumasok siya sa opisina, binuksan ang bintana, at hinayaan ang hangin ng bagong araw na pumasok.
Sa mesa, nakapatong ang award na nakuha niya kagabi. Outstanding Woman of the Year. Hinawakan niya iyon sandali, ngumiti, at ibinalik sa mesa. Dahil sa puso niya, ang tunay na gantimpala ay hindi ang tropeo, kundi ang kalayaang natagpuan niya muli. Sa labas ng ospital, nakatayo si Yar Adrian. May hawak na dalawang tasa ng kape. "Good morning, doktora," bati niya. Ngumiti si Liana, at sa unang pagkakataon, ang ngiti niyang iyon ay walang halong sakit, walang takot, puro kapayapaan. Sabay silang naglakad papunta sa terrace ng ospital. Tahimik, ngunit komportable. Mula roon, tanaw nila ang lungsod, ang mga gusali, ang mga kotse, at ang mga taong nagsisimula muli ng kani-kanilang araw. "Alam mo," sabi ni Adrian, "ang tibay mo, hindi lahat kayang bumangon ng ganyan." Tumingin si Liana sa kanya, at sagot niya, "Kapag nasaktan ka ng sobra, may dalawang pagpipilian ka lang. Ang masira o ang mas tumibay." Tumawa si Adrian. "Buti na lang, pinili mong tumibay." Ngumiti siya. "Hindi ako pinili ng tadhana para maging perpekto. Pero pinili ako nito para matutong magmahal ng totoo. Muna sa sarili bago sa iba." Samantala, sa malayong resort sa Batangas, nakaupo si Marco sa tabing dagat. Tahimik niyang pinagmamasdan ang alon. Wala na ang luho. Wala na ang mga taong dati nakapaligid sa kanya. Ngunit sa kakaibang paraan, may katahimikan siyang ngayon lang niya natagpuan. Kinuha niya ang cellphone. Tiningnan ang larawan nila ni Liana at ni Mia. At ngumiti ng malungkot. "Salamat," bulong niya. "Dahil sa pagkawala mo, natuto akong makilala ang sarili ko." Ibinaba niya ang cellphone. At sa harap ng dagat, isinara niya ang mga mata. Hinayaan ang hangin na dalhin ang mga alaala. Sa Maynila, habang tinatanaw ni Liana ang langit, isang banayad na hangin ang dumampi sa kanyang mukha. Parang yakap ng nakaraan na tuluyan nang nagpaalam. Hinawakan niya ang kwintas sa kanyang leeg. Isang bagong pendant na may ukit na mga salita. Simula. At sa sandaling iyon, ang lahat ng sugat ay tuluyang naghilom. Ang nakaraan ay nanatili bilang aral. At ang kinabukasan ay bukas na para sa bagong pag-ibig, bagong pag-asa, at bagong siya. Sa ilalim ng liwanag ng araw, si Dra. Liana Vergara ay muling ngumiti. Hindi bilang asawa ng C E O, kundi bilang babaeng muling natagpuan ang sarili. Wakas.